Alam mo po kapatid, yung milagro. Ang milagro lang na hindi ko pinaniniwalaan, yung mga milagro ng mga pastor. Nagmimilagro daw sila, ang gagawin, hahampasin yung mga tao ng Amerikana, matutumba. Anong klaseng milagro yun? Ano nagawang buti sa'yo nun? Ang maganda yung milagro ni Kristo. Si Maria Magdalena, may pitong demonyo, pinalabas niya. Di ba? Mas maganda pa nga milagro yung cada nota que el viento murmura, cada rayo de luz en el sol, cada flor en la verde llanura, es un himno la gloria de Dios. Ang sabi ni Rizal, each note that the wind murmurs, each ray of light from the sun, each flower in the green meadows teaches us the glory of God. Ayan ang sabi ni Doctor Jose Rizal. Ano ibig kong sabihin? Yung pagbukadkad ng halaman o ng bulaklak, milagro yun eh. Isn't it a miracle? It's another miracle. Thank God for the miracle. You belong to me. Ah, kita mo? Nakasumpong ka ng mabuting asawa. Milagro ng Diyos yun. Kagandahang loob ng Diyos yun. Kasi yung asawa, hindi nasusumpungan yon sa dote, hindi nasusumpungan yung mabuting asawa dahil pinagkasundo ka ng magulang mo, o kaya yung asawa mo'y abogado, kaya mabuting asawa na, hindi. Pero pag nagkaroon ka ng isang mabuting asawa, sabi sa Kawikaan nineteen fourteen,
Bahay at mga kayamanan ay minamana sa mga magulang, ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon.
ayon, pagka nagkaroon ka ng isang mabait na asawa, milagro ng Diyos yun eh. Biro mo, hindi ka naman nahirapan, hindi ka naman nagpalaki, hindi ka nga nagpasuso, di ka nga kumontribute kahit isang latang Alaska eh. Eh lumaki na lang yung babae, tapos niligawan mo na lang, tapos napangasawa mo. Tapos eh mabait palang asawa, tapat, tagapag-alaga ng mga anak mo, tagalaba ng karsunsilyo mo, tagaplansya ng pantalon mo. Aba, eh, milagro ng Diyos yung nagkaroon ka niyan. Napakabait na asawa. Marami pong milagro, kapatid. Yun lang makaraos tayo maghapon nang hindi tayo nahihirapan. Sabi ko nga sa mga kapatid namin, magpasalamat tayo lagi sa Diyos kasi naihi ka na, hindi ka namimilipit sa sakit. Maswerte ka na nun. Bakit? Eh meron tao, ang yaman-yaman, eh, tuwing iihi, hindi makaihi, dinadialysis eh. O meron naman tao na ang yaman-yaman eh, may pabrika ng sapatos. Eh wala naman siya sapatos. Kasi putol na yung dalawang paa, may diabetes.
Di ba malaking milagro ng Diyos yung wala kang ang pambili ng sapatos, wala ka pang tsinelas, naglalakad ka sa daan paa-paa, pero ang tibay ng paa mo. Napako eh, hindi man lang natetano, hindi ba milagro yun? Oh, meron ganun eh, yung mga taong kalye, kumakain ng basura eh. Hindi man lang nasakit ang tiyan eh. Eh, may merong kayayaman eh, nadapuan lang ng langaw yung pagkain, tinapon eh. Eh yun eh, talagang nilalangaw yung kinakain niya. O hindi ba milagro yun? Nilalangaw eh, hindi kumasakit ang tiyan yung kinakain nilalangaw sa basura. Eh yung mayaman eh, wala ngang dumadapon langaw eh, mamiyang konti nadala sa ospital dahil nagtatait suka. Eh napakaganda naman nung kinain. O hindi ba milagro ng Diyos yung, yung isang batang nakalaboy-laboy sa kalye, nauulan at arawan na hindi nagkakasipon. Milagro yun. Kesa dun sa isang batang nakatira sa isang mansion, masarenohan lang ng konti, sinipon at dinala na sa ospital. Maraming milagro ang Diyos sa buhay ng tao, kapatid. Totoo po ang milagro, pero ang milagro galing sa Diyos, hindi galing sa mga pastor.